Guys, ito. Ayan guys, may mga talong, pechay. Ito yung buhay sa probinsya guys. Ayan. Ayan. Kasi gulay for the day, for two days. Maggugulay muna kami, mag-veggie muna kami kasi sawa, hindi naman sasawa na karne, pero nakakaumay kasi ang karne. So, mag-detox muna tayo sa gulay. Hmm. Detox, detox muna. Di ba guys? Guys, andito yung mga mais. Oh, <laughs> mais. <laughs> Ang daming mais guys. Ayan. Mga mais yan guys. Ayan mga bunga niya. Yan yung mga bunga guys. Ito yung ano sa ah, probinsya namin. Yan guys, ang mga mais. Dati-dati ay ganyan din ang trabaho ko dati. Nagtatanggal ng ano ng mais, ng damo. Yan. Ito yung mga trabaho ko dati guys. Yan. Yan, ang daming mais. Ayan. Yan. Ito yung maliliit dati nung pumunta ako dito. So malalaki na ngayon. Yan. <clears throat> May bunga na. Ayan ang mais. Ayan yung mga bunga niya. Ang anihin, ayan guys. Yan yung mais na pwede na siyang anihin. Ayan. Ayan. Ito yung mga pangkabuhayan dito sa uh, probinsya guys. Ayan. Mga mais. I mean, na ano, maliit. Ayan. Bahay namin yan guys. Maliit lang siya. Maliit. Yung bulaklak ni nanay. Yun, mga tanawin mais. Ayan. Ayan ang mga mais guys. Ayan. Ayan yung pwede nang anihin. Okay guys, pauwi na ako. Uh, Sakay ako ulit sa bus papuntang Manila. So, bitin ng aking uh, bitin ng aking uh, uh, babakasyon. So, na makapagbakasyon na ako. So, uwi na naman ako. Bye for now, Cagayan Valley.
Guys, andito na ako sa loob ng bahay ngayon, dito sa ano, Manila. So, nakauwi na naman ako guys. Nandito na naman, back to back to work. So, eto, nagkakape ako. Uh, actually, na, hindi ko na binidyo yung nasa loob ako ng sasakyan, yung sa pagbaba ko ng ano, ng terminal ng bus kasi uh, malamig at saka maagang maaga. So, nakarating kami sa terminal is around two, three o'clock in the morning, early morning. So, nakarating ako dito sa bahay mga four, like that, four fifty, four thirty, like that. So, ayun, nandito na naman ako sa bahay. So, uh, I think it's babalik ako doon sa province isang buwan, like that, para pagpatuloy na ang journey ng aking buhay. Chares! Good morning, good morning sa inyo. So, kakape muna tayo guys. Ayun, nagkakape ako. So, <clears throat> ayan, nakarating na ako dito guys sa aming bahay. Bye for now. See you to the next vlog. Mwah!